Hello everyone! Good morning mga Katagalog! May tinitira yung ating mekaniko dito. Tayo ay magpapalit ng remache ng clutch damper kasi kalog na kalog na. So papalitan natin kasi baka mamaya masira to. Yan. Tsaka yung housing. So ngayon, ayan na siya. Winawasak na. Ayan o. Ansim. Oh, yan mga Katagalog. Tapos pinalitan din natin ng gasket kasi tagas yung kanyang ibabaw. Yan. So ngayon yan, malinis na yan ha. Shout out nga pala kay Mamang Bambi. Mamang Bambi, salamat ha. At pinagbigyan mo yung aking hiling na tayo'y pautangin ng cellphone. Yun, no?
Ano ginagawa mo? Dapat yung ano, harap likod.
Yun, no? So ngayon, yan, tinanggal na nung ating bata yung ano, yung clutch damper. Yun, nakita problema. Ang laki ng kalog. Yun, no? Sos, Ginoo. Garapon sa Sintissima. So ngayon mga Katagalog, dyan muna kayo.